For today's ganap nga, ay pupunta tayo sa school para magbrigada. At naka-schedule nga ngayon ang kumaring Joy nyo. At syempre, bago nga tayo umarangkada sa linisan, ay mag-aayos muna tayo ng very light lang naman. At ng fresh looking pa rin naman ang kumaring Joy nyo. Abay, mapapasabak tayo sa initan, kaya naman gagawin kong 10 patong ang sunscreen ko. Abay, magaling na ang secure, iwas lechon ang mukha ng kumaring Joy nyo, char. Bali, itong Queen White Sunblock nga ang ginamit ko kasi SPF 75 na nga siya. O, hindi mo kinaya ang pa SPF 75 natin today, mga mare. At kung kilala nyo nga talaga ang kumare nyo ay hindi yan aalis ng bahay na hindi mamengkmeng ang nguso. At higit sa lahat ay palong-palo ang kilay niya. Hoy mare, maglilinis ka lang naman ay ayos na ayos ka dyan. Bago nga ako umalis ay kinuha ko itong pink na payong ko. Ay nako, hindi ko ito pwedeng iwanan. Ito ang tutulong sa kumaring Joy nyo para hindi ako malitsyon sa initan. Abay, magaling na ang laging handa. Mahirap nang mabilad sa initan. At baka hindi nyo na makilala ang kumare nyo pag ako'y nasunog na. Alam nyo naman, panghiram lang ang kulay niyan. Kaya pag ako'y nasunog, sayang na sayang ang paglaklak ng glutathione. May dala nga pala akong halaman, itatanim namin yan sa school. Kinuha ko yan dito sa garden ko, Snow White pala ang tawag dyan. Bale, 8:30 nga ako umalis ng bahay. Ang aga pa, pero yung sikat ng araw ay galit na galit na agad. Hoy, hindi mo ako matatakot. Ready ang kumaring Joy mo. Naka-sunblock at may pink akong payong. Kaya naman ako'y umalis na agad ng bahay. Bale, maglalakad nga laan tayo, mga mare. Medyo malapit lang naman ang school ng anak ko dito. At tingnan nyo naman kung gaano na agad kainit. Matapos nga ang aking pagpa-fashion show sa kalsada, ay natatanaw ko na nga ang paaralan at malapit na nga tayo. Ay nako, hingal sa paglalakad ang kumare nyo. Hindi pa nga nag-uumpisa ang paglilinis ay pawis na pawis na nga agad ako. Ay baka nabura na nga agad ang kilay ko, char. Pagpasok na pagpasok ko nga dito ay agad kong hinanap ang mga kamarites ko. Sabi ko, ay nako, baka maaga pa nga ako. Nako, kanina pa pala sila ditong alas 7, andito na daw sila. At sa lagay na yan ay late na pala nga ako, kaya naman ay nagsimula na nga kaming magtanim at maglinis-linis ng mga classroom. Ay tingnan nyo naman itong co-parent kong si Sarah, agad nga niyang itinanim ang dala kong halaman. At kung mapapansin nyo nga ay kakaunti na lang kaming naglilinis. Tapos na kasi ang schedule nung iba, bali kaming mga nandito ay parent na lamang ng grade 5 at grade 6. Yung iba kasi ay may mga trabaho kaya hindi lahat nakaka-attend. At ito na nga ang moment ng kumaring Joy nyo. Sa puntong yan ay habang naglilinis yan ay utas siya ng tawa sa pakikipagtsikahan. Ay nako, kumaring Joy, hindi ka matatapos dyan. At tingnan nyo naman nga, ayos na ayos nga yan. Akala mo naman ay principal eh. Iba nga din itong si Kumaring Joy, late na nga dumating ay nakuha pang makipagtsikahan. Alay, pagbigyan nyo na ako at ngayon laang naman ako nakalabas ng bahay. Kaya naman ako'y aliw na aliw. Bukas, promise, tahimik na ulit ang Kumaring Joy nyo. At habang abala nga kami dito sa labas, ay abalang-abala din sina kuya dito sa loob. Sila kasi yung nakatoka sa paglilinis at pag-aayos ng mga electric fan. Bali, ito nga yung magiging classroom ng mga anak namin. Napakalinis at napakaaliwalas na. Matapos nga ang paglilinis ng mga parent ay oras ng kumain ng merienda.
At dahil late nang dumating ang kumareng Joy nyo ay hindi ako kakain. Busog pa naman kasi ako at kumain ako bago ako umalis ng bahay. Aba, isa yan sa kinatatakutan ko, ang magutom, kaya naman ako'y laging handa. After ng aming paglilinis ay umuwi na nga din kami. Bali kasabay ko itong sina Mary Rose at Grace. Shout out nga pala sa inyong dalawa, kaya naman maglalakad na ulit ang kumareng Joy nyo sa initan. Salamat sa panonood, mga mare. Bukas ulit.